Welcome to Disneyland Paris!
Doon nangyari ang hindi inaasahan.
Ay, nako, Je.
Overnight bus kami from Amsterdam to Paris for 8 hours from 9:45 p.m. And sayang lang hindi namin nakuha yung first row. Double decker nga pala to.
Sumakay kami ng Flixbus na nagkakahalagang €26.33 from Amsterdam going to Paris. Medyo nawala pa nga kami kasi ang hinahanap namin ay bus station. Isa lang siyang bus stop, kaya okay na okay sa amin ang mag-overnight bus para paggising namin, nasa destination na kami. Hindi lang kami makatulog kasi inaabangan namin kung may kukuha ba ng mga bagahe namin. Kaya lagi kami tumitingin sa bintana. May mga nakita din kami na may mga umaakyat na nag-check ng ticket at passport namin. Pwede rin daw na pababain lahat ng sakay sa bus at bubuksan yung mga gamit mo randomly. Pagbaba namin ng bus ay bumili kami ng Paris Visite 5-day pass Transpo for all public transport network. Kinuha namin ang zone 1 to 5 para kasama ang mga areas outside of the city like Disneyland and Versailles na kasama sa itinerary namin.
Welcome to Marne-la-Vallée Cheesy. Basically, it's a cheesy way to earn your degree.
Pagdating namin sa metro station ay nagrenta kami ng locker.
Thank you.
Instead na i-deposit siya dun mismo sa loob ng Disneyland, that's €9.5 per big luggage locker. Disneyland Paris! Ang Disneyland Paris ay dalawang theme park. Ang Disneyland Park at ang Walt Disney Studios Park. Meron kaming friend na itatago ko na sa pangalan na nagbigay sa amin ng free ticket to Disneyland Paris. Inuna namin pumasok sa Disneyland Paris. Pagpasok namin, konting take ng picture, nakita namin yung castle. Tapos naisip namin, parang gusto namin maging finale yung castle. So, lumabas ulit kami at pumunta sa kabila, which is the Walt Disney Studios.
Walt Disney!
Welcome to Disneyland Paris!
No, it's not Disneyland Paris.
Fine. Mali na Walt Disney Studios!
It's what you call Where we will meet Captain Marvel!
Unit. There's a secret mission in an uncharted backyard.
Wala.
Waouh! Tout brillera avant que la lune ne disparaisse. Je vous le promets.
Good. And remember, a true magician always keeps his promises.
Please accept our invitation and be our guest. Be our guest. Put our service to the test. Soup du jour, hot hors d'oeuvres, why we only live to serve. They can sing, they can dance. After all, sir, this is France, and the dinner here is never second best.
Nag-enjoy kami sa Walt Disney Studios, kaya pagkatapos namin doon ay lumabas kami at pumunta na kami pabalik ng Disneyland Paris. Kaso lang, bago kami pumasok, in between those two theme parks, nag-picture taking muna kami sa area ng maraming fountain. Doon nangyari ang hindi inaasahan.
Okay. Ay, nako, Je.
Hinanap namin syempre yung ticket pero hindi na namin nakita. Lumubog na yata siya dun sa parang fountain na may waterfall. Tapos pumunta kami sa counter, in-explain namin, pinakita pa namin yung video. Halos magmakaawa na kami. Pero dahil galing kami sa mahabang biyahe, ay inisip na lang namin na it's all for the better. So I think next time dapat di na kami magte-take ng picture dun sa may fountain. Dapat kung hahawak ng papel, tatanggalin yung gloves. Dapat prepared ang body mo for Disneyland Day, unlike yung ginawa namin na nanggaling kami sa overnight bus para kaming hilo-hilo pa.
So we're going home.
Kaya lumuluha kaming iniwan ng Disneyland Paris.